Ah, oh, ngayon pala guys ay nandito po kami ngayon sa gupitan ng buhok.
Ah, di pa ka nakalunsad.
So ayan po, dito lang po sa ano, sa malapit lang po sa palengke.
Pero ang bulan Eh, sa pag-ikot.
So ayan po, dito, dito rin po sa Taguig.
Tulong taon nga niya kadto.
Ayan.
Kababalik pa sana.
Dito sa sakayan ng mga tricycle.
Tapos pagka-uli ka kung nagsuway kami, nilingkod na naman ako Bicol.
Ayan, dito sa daanan, katabi lang.
Ah,
Ayan. So medyo hindi pa kami nagpapagupit ng buhok kasi meron pang nagpapagupit na ibang tao eh.
Nagbalikan ka mo. Mga pisti.
So maghihintay na lang kami ng ilang minuto.
Forever nga ni. Talaga forever.
Pagkatapos magpagupit yung ibang tao dito, kami naman.
Pero ay kino
Kasi nung hindi ito naka-video kasi dinala ko tong cellphone na to guys, dinala ko to.
Kasungkat ta magdago. Ay, urayan. Kado talaga.
So kasi alam mo para mag-vlog kasi nung di ko, di ko pa lang to dinala yung nakaraang ano pa lang na ng August pa lang noon, nung August na nagpagupit kami dito.
Si Rampa naman pag-aro. Pero ang taon na ako. Paupat na kami kan. Mga twenty mahigit man. Ah, hindi.
Um, tapos ano, um, pagupit na agad ako.
Kamu. Ikaw?
Abangan mo na lang sa isa kong video pag nagpagupit kasi pagdating namin doon sa bahay na pagkatapos namin magpagupit dito, maliligo na kami.
Tapos di pa kami magpilgi. May asawa na rin ito eh.
Di na, di na tuloy shorts tong video na to kasi one minute na yung ina-, inabot eh. Yan, bye, yun lang. Date pa lang po ngayon ay September twenty-two na po. It's Sunday. Kasi Sunday kami nagpagupit kasi bukas ay may pasok na rin kami sa eskwela. Magpapagupit pa lang po kami ngayon. Guys.
Sarili ba ni taxi?